Ano boss? Ano boss?
Ibaba ang presyo ng fishball! Ibaba ang presyo ng kikiam, fishball, tukneneng, kwek-kwek, calamares.
A few.
Okay, ano masasabi mo?
Balik probinsya! Balik probinsya! Itaas ang presyo ng bigas! Ibaba ang presyo ng laptop! Ibaba ang presyo ng laptop, computer, cellphone!
Ayos.
Gawing libre! Granada! Gawing libre! Granada! Gawing libre! Babae! Gawing libre!
Gago!
A few moments later.
有人，有人。